snow guys you okay, know nakabi guys snow na naman ngayon lamig ito guys sa christmas party guys lamig ngayon guys kasi nag snow pero okay, no? Ayan guys, oh is guys na umuulan guys parang akala mo bulak dito guys sa Vilnius Litway nya guys this is the first time this is the first time to uh, na makita ko yung no. Snow guys dito sa Vilnius Litway nya kung dati guys nakikita ko lang sa TV sa mga Korean novela ngayon guys dito guys talagang nasusubaybayan na namin guys ang pagpatak ng isno dito sa Vilnius, Lithuania o siya guys ayan guys ang lamig lamig guys so siya guys salamat guys sa lahat guys sa pag follow sa ating mga facebook sa ating facebook page Richan TV guys And don't forget lot to like and share guys. Ayan Ang lamig-lamig ngayon guys kasi May snow na guys May hangin pa guys Kaya malamig Malamig talaga ngayon guys Sobra Ayan Grabe guys oh Akala mo guys eh Kung mapapansin mo mo guys Bulak na naglagan mula sa taas Ayan Kasi ngayon guys dito winter season guys guys. Nandiyan na. Salamat guys sa lahat guys. Nandiyan na yung bus namin guys. Na sasakyan namin guys. hindi. Hindi yung bus oh. na yan. Ayan guys ayan yung bus guys, papunta na dito yung bus na sasakyan namin guys Ganun dito guys yung mga bus dito guys

baka mamaya maligaw tayo Tayo sorry sorry sorry. Shusya guys, kita na kami guys. Tayo na naman natin yung na guys. Salamat guys and God bless us all guys. Patayin natin ngayon guys. Ipa-sayasagan namin guys. Okay lang kami nasa guys. Pwede ito dito guys. Salamat guys. God bless us all.